Dumami yung mga bata kasi ang naging libangan nila sa maghapon, gumawa ng bata. Kaya ang daming bata, bata pa nag-aanak na. Pero pag inisip mo yung reason bakit sila ganun, kasi wala silang pinagkakaabalahan. Since walang trabaho na makuha yung mga tao, nakatunganga, hindi nila alam gagawin nila. Pero nung unang panahon kasi hindi naman ganun. Bago maging high-tech yung mundo, nagtatanim sila doon. Yung mga palay ang tataas, mai-impress ka. Yung paligid, green. Pag bagong tubo pa lang yung mga palay, tsaka yung mga halaman kasi tatanim din sila ng mga munggo, mga kamatis. Pagka naman sa ibang season, yung buong paligid parang color yellow. Kasi yung palay yellow yun eh. Dati kasi hinahawakan nila yung damo na ganyan, tapos may hawak silang kikil. Ginaganyan nila yun, no? Para maputol. Pero dumating yung time na yung mga farmers, bumili na sila ng traktora na meron ng tawag nila yung halimaw. Kasi ginaganon yung palay, tapos kina-cut, tapos automatic na pupunta dun sa parang may holder na ganon. Tapos, bibilid na nila yon. So, in short, na wala nang trabaho yung mga tao doon. Naghirap na naghirap yung buhay, naging crowded yung lugar, naging sugarol yung mga tao kasi umasa na lang sila sa jueteng, sa lotto, sa bingo, na doon sila kukuha ng daily needs nila. Nauso na rin yung sigarilyo, inom, harap-harap sila. Hindi naman sa gina-justify ko na tama or mali yung ginagawa nila, pero pag inanalyze mo yung situation, paano nilang uubusin yung 24 hours a day? Natutunganga ka. Tapos ang liliit ng bahay nila. Siyempre, yung maliit na bahay mo, konting walis-walis mo, konting ano, malinis na. Wala na silang magawa. Tapos, wala yung asawa nila. Yung mga ibang lalaki, nagtatrabaho sa ibang lugar. Weekly ang uwi or monthly. Naiiwan yung asawang babae sa bahay. Tapos yung meron namang mga lalaki na ang asawa nila namamasukan ng katulong sa ibang baryo. Yung naiiwan ng mga lalaki at naiiwan ng mga babae dun sa bahay, natutukso, nagkakasala tuloy sila. Parang decade na na naging ganun yung sistema. Dapat meron pa silang mas matinding activity na maglalabas ng atensyon nila from pagsusugal, paninigarilyo, pambababae, panlalalaki, sa something na may kabuluhan.